Ayan, magandang araw mga idol. Nandito ulit tayo sa dagat. Ang problema ay taib na. Magtatayom sana kayo. Walang wala kaming dalang ulam. Pero tayo hahanap ng pang-ulam dito ngayon. Hahanap tayo ng pang-ulam. Gagawa tayo ng paraan. Doon na lang oh, magkukuha kita ng oyster. Yan, magsusurvive na lang kami dito. Kanin lang, tanging isang kaldero, kanin lang ang dala. At tubig. At suka. Basta may suka at nandito sa dagat, hindi ka mawawala ng pangulam. Hindi ka magugutom. May mga talaba-talaba dyan. Titirahin na natin yan. Ganda ng view. Sandbar oh. <laughs> Ito na, dyan oh, sa kwan. Mang titiklab-tiklab kita dyan. Ano yan? Sahang? Ay, oo. Yan yung nakakati, matilos. Wag mo ako ano yung matilos niya. Sabi nila yung nakakatusok. <laughs> Yung sa una. Pero hindi yan yon. Ibang klase yung nakaka... Oo. Hindi, yan maliit lang yan. Nasa camera ako nakatingin ay. Ayan. May nakuha na yung ating kasamahan. Tanging kanin lamang pandala, suka, tubig at yung pang luglog sana ng tayo. Ang problema ay taib na, hindi tayo makakakuha niya. Ganda oh. Kaya abangan nyo ga, mga idol, ang ating iuulam ngayon ay yung mga nakadikit lang. Ha? <laughs> Kaya magsusurvive tayo, kanin lamang at suka. <laughs> Ayan, doon tayo sa may batuhan na yun, sa kabila. Doon tayo pupunta dahil hindi pa masyadong mataas ang tubig. Ganda ng buhangin dito oh. Ang ganda ng kan, ganda ng tubig.